Ayan guys. Hola, ayan na, alis na sila. Yala. Bilis, bilis, yala, inturo. Yala. Ala. Yala, Yusuf, Yusuf, yala, Insel. Yala, inti na Peru. Hmm. Inti kalas, intiro. Ahmad, intiro. Oh, inti kalas, maib ka na laap.
البسي انت حالك عشان أنا جاي مامي.
Yala, Yala, ilbis, inti kibir na.
سنة يلا.
Yala. Ilbis.
مريم البسي حالك.
Oh, haram, haram. Kumpleto.
بالغلط.
Ah. Bilis, sira. Pamurikata ni Basyon. Baba na Basyon. Oh, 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 oh. <laughs> Laki ng buhala, oh. <laughs> Oh, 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 baka plat. <laughs> Up, oh. Talaga pag iano mo yung siko ko, siko mo gasgas. Ang hapdi ng siko ko. Yala, yala, itla po. Ang puso ko'y nadurog. Asan na kayo?
Tatlo kayo, dali.
Oo. <laughs> Ang tulin. Oh, nagasgas din siko niya.
Ah, yala, yala, yala.
Oh, hinipan niya.
Hindi, yung dito, hindi.
Kailangan hindi mo yan ang siko.
Yala, yala. Maganda dito.
Maganda sa kabila, no?
Yala, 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 ka.
Dito kaya?
Dito, sa gilid.
Maliligo na ako.
Puso ko'y nadurugo.
Dito, sa gitna. Ay, sa...
Nakakasugat!
Nakakaano nga eh, nagagasgasan na ako sa siko. Gawa niya ng pay, yusok na yan. Oo, oh, oh, oh.
Give me space! Give me space!
<laughs> Si Jonah.
Yala, Yosef!
Yeah.
Ayoko na.
Yosef, yala!
Maliligo pa ako.
Kaya ano mo yung cellphone?
Nagasgasan din ako, oh, dito, oh.
Kaya!
Nakakagasgas.
Kaya! Kaya ano mo yung cellphone mo niya sa upuan? Umakyat ka din.
Nagasgasan na ako. Nang tutulak yan si Yusuf, kinagat pa ako.
Yala, tugtog yan.
Tinulak ako ni Yusuf eh.
Hindi nanunulak talaga si Yusuf. Pag ayaw mo, kakagating ka.
Yala.
Yay!
Ay, yala, Yusuf.
One, two.
Oh! <laughs> Ingatan niya ang siko niya.
Yala. Yala, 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 yala.
Ito si Yusuf.
Hanggang New Year daw yan, paglaruan natin.
Kinugot si Ate Pia. Ay, si Ate Pia. Si
Ako'y
Oh.
Pia.
gigigil. Tingnan mo. Pagod na nga ako eh.
Kita mo ah.
Hmm.
Hindi nga bata ah.
Yala! Yala, yala!
Mga yayang.
Tinutulak akong tinutulak. Ayaw kung ano, kagatin pa ako dyan.
Yala! Bahala kayo kung sino ang dadamputin.
Mala, malalaki na.
One, two, three.
Tini, tinitignan ka niya.
Akyat na lang, akyat na siya. Tingnan mo, ang damit ko dahil pa yung basurera. Ang dumi doon sa stock room, ay sa ano, sa guard house. Inayos ko, nili, ano, kailangan ng banliyo pa doon. Daming basura.
Ako na lang nakakatakot eh.
Ha?
Ako na lang.
Yung? Nakakata.
Nakakatakot sa may bandang gitna. <laughs>
Gitna dito.
Hindi, dyan sa may ano na, yung pagpagitna na.
Ayan na, ayan na, ayan na, isa, oo.
Tulak mo yung siya, tulak mo pa, pa. Tulak mo pa kabila.
Ah. Oo, oh. Bilisan mo, ayaw yan. Ah, gusto niya mayroon siyang kasabay.
Tulak mo muna ulo.
Ah. Gusto niya may kasabay siya.
<laughs> Kinagat siya.
Pag ayaw mo, kakagating ka talaga.
Mm. Oh, yala, yala, sira. Mag-ano ako, mag-video ako ng fourteen minutes. Kailangan fourteen minutes.
Dito sa kabila nakakasugat.
Parehas, dito ako na ano, oh.
Sige na.
Kasi na, pailalim man ako ni Yusuf.
Baka puro dugo-dugo na yan.
Ah.
Ate Pe, amin na ako na. Don't, don't bite, don't bite, don't bite.
Left bite.
Tutuwa siya. Ayan.
Si Kia nga kinagat eh.
Hindi pa naman, kahit anong, ano, dinidiinan ko.
Kawawa si Rima, namamaga yung kamay.
Ay, yala, yala, basyon yala. Yala, Yusuf, yala. Go.
Yala, Ate Pepe, go. Yala, yala, Ate Pepe, go.
Namuti yung damit ko. Yala, Yusuf.
Kayo naman muna. Pagod na ako na Yusuf.
Yala, Yosef, pag Ate Pepe. Yosef, pag Ate Pepe. Ah, kailangan ka niya.
Wala to.
Yusuf, yala.
Forever.
Nakikita?
Ah.
Aray ko!
Nakakatakot.
Don't bite. Kalas, mapi elabinta.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo yan, oh. <laughs> Napersa pati.
Ay, ay,
Ang lakas! Napersa pati.
wala, ay, wala, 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 wala.
Diyan na, diyan na. Ang lakas ni Yusuf.
Mas talaga.
Kung wala kang medyas dito, paltos ang ano mo.
Maano ka na, mag yan.
Hilahin mo, dali, hilahin mo! <laughs> Matatamaan ka. Dapat hindi sa ano. Dapat sa gilid.
Nanunulak ka. Yusuf. Yeah. Punta ka na dyan. Itong tuwa siya eh.
Tulog ako mamaya nito.
Ala?
Tulog.
Oh.
Ano ulam natin?
Wala.
Upo muna ako. Pagod.
Yala, Ate Pipi. Together.
Nanunula!
Bakit malakas ka?
Together, together. Together. Yan ang problema sa laruan. Nalulula.
Yeah! Nasa? Yala, itla po.
Malit nga lang yan.
Ta, itla na.
Joseph. Diretso mo na. <laughs> Ah, maganda.
Nadali na ako dito. Nagasgas ng siko ko. Nagasgas ng siko.
Maganda pala yan pag tumatalon, gumaganon. Ah, hihilahin ka niyan. Hihilahin ka niya.
Ah, maganda kaya yan.
Aray ko. Yala, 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 yala.
Hindi ganyan din ano.
Pagod na nga ako eh.
Upo-upo kayo ah.
Yala, yala, yala. Ah, ano ro, ano ro, yala, ro, yala. Yala, yala.
Matakas na.
Yala, yala, yala. Yala, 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 ro. Saan ka napagkasan dito? Dito na lang tayo.
Pangalawang...
Yala, yala, yala. Yala, ro, ro, ro.
Check.
Oh, di na.
Bakit tayo
Hindi mo kaya dyan.
Hindi kaya.
Maano yung medyas mo yung stopper?
Pagod. Ah!
La, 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 la.
Magpapapitik na lang ako.
Ah, tama na.
Tara na, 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 na,
That's right.
Right! Right! Ah!
Oh, ano yung lalamunan ko? Walang tubig.
Ang kauhaw ah!
Oh, nauhaw ako.
Right!
Wait, Yusef, yan ata.
Yosop, Yosop, yala, Yosop.
Yusef.
Nauhaw ako.
Alright.
Walang tubig.
Right.
Walang tubig. Nakakapanuyo.
Right. Right. Yeah. Right.
Yes, yes, yo.
Right. Right.
Ay.
Right.
Yan lang
Yeah.
Magtapon pa ang mga basura. Ayan po guys. Thank you for watching guys.
Yoyo!
Ayan.
Right. Yeah. Nine.
Woo, pagod. Hingal mats. Ayan po guys, sa mga nanonood ng video ito ni Diprakap, subscribe, please subscribe, P, Feshilei Vlog.
Yeah. Hi, my friend.
And don't forget like, share, comment below at nang sa ganun po ay updated po kayo sa aking lahat na new video coming up. And thank you for watching guys and God bless.